Sabi nga sa isang kasabihan, if we understand the worm, we will understand life. Kaya ating kilalanin ang munting organismo na nagtatago sa kailaliman ng ating kalupaan. At alamin ang epekto ng industriya ng pagmimina sa kanila. Dito sa ExperTalk. Ang bawat nilalang, gaano man kalaki o kaliit, ay may ginagampanang papel sa ating kalikasan. Mapahimpapawid, karagatan, kabundukan, o maging kalupaan man. They are surely part of the environmental balance. Kaya bitbit ang prinsipyong ito, isinagawa ni Alisa, 24 years old, ang isang pag-aaral sa isa sa mga pinakamaliliit na organismo ng ating kalikasan, ang mga nematodes.
Nematodes are invertebrates. They are roundworms. So, if familiar po kayo sa mga worms, so they are roundworms. Typically po, yung mga nematodes is kailangan mong gamitan ng microscope. So, hindi po sila basta-basta nakikita. Pero may ibang species naman ng nematodes na pwede mo makita sa naked eye. But mostly, you have to use microscope para makita po sila. So, feature-wise po, they are actually long and narrow. Para po silang thread-like. Pero hindi po sila segmented. So, nematodes are one of the most abundant animals sa Earth.
Sa sobrang abundant ng lahi nito, tinatayang aabot sa 20 to 30,000 ang known species nito. Pero ayon sa mga eksperto, posibleng maliit na portion pa lang ng aktwal na bilang ng species nito ang natutuklasan at napapangalagaan natin sa kasalukuyan. Ang mga nematodes hindi lang makikita sa ating mga karagatan, lawa, kabundukan o minahan. Dahil alam nyo ba mga ka-DOST Barkada, makikita nyo rin ito maging sa ating mga katawan.
So the nematodes can be found everywhere, and mostly when the nematodes are found in soil and waters like the fresh water and marine water, they are considered as the free-living nematodes. So they can eat bacteria, fungi, and other nematodes. However, there are also nematodes that can be parasites, parasite in plants and in humans. So one example of parasite in human is Ascaris lumbricoides, which is small roundworms in humans.
Pero mga ka-DOST Barkada, hindi lahat ng nematodes ay parasitic o umaasa sa host organism para mabuhay. May mga free-living nematodes tulad ng Caenorhabditis elegans na hindi nangangailangan ng host organism dahil ang kanilang kinakain ay mga algae, fungi, o di kaya naman ay kapwa nematodes na matatagpuan sa environment na kanilang kinabibilangan. At ngayon naman mga ka-DOST Barkada, pag-uusapan natin ang kakaibang research na ginawa ni Alisa. At yung research nga na ginawa mo ay patungkol saan nga ito, Alisa?
Patungkol po sa nematodes.
Sa kanyang research, inalam ni Alisa ang epekto ng mga heavy metals tulad ng copper, lead, at zinc sa mga nematodes na naninirahan sa mga lupa. Alisa, ano ba yung mga ginamit mong method sa pag-aaral mo?
So first po is the soil sample collection. So the team went to a mine site in Davao de Oro. It was a small-scale mining site, particularly an artisanal and small-scale gold mining. Ang nagtatrabaho po dito ay mga small group of individuals po na yung gamit lang po nila is mga basic tools.
Mula sa mga samples na naipadala sa kanila, inalam nila ang mga nematode species na matatagpuan sa mga kalupaan ng Davao de Oro.
To identify those nematodes naman po, nag-undergo sila ng morphological and molecular identification para robust po yung result namin kung ano po talagang species ng nematodes yun. And then after nun, the nematodes were exposed to heavy metals. So those heavy metals po, after nun, yun po yung mga exposure na ginawa namin para makita namin kung anong effect ng heavy metals doon sa development po ng nematodes.
Sa research na ito, ginamit nila ang nematode species na Heterocephalobelus sp and Cephalobus sp na kapwa free-living nematodes na makikita sa mining site sa Davao de Oro. Naku, babalikan ko muna, no? Kasi nabanggit mo sa akin na parang sa Davao pa kayo kumuha ng mga, Davao de Oro pa kayo kumuha ng mga samples.
Yeah, yes, Davao de Oro.
Diba?
Yes.
Bakit sa Davao pa kayo pumunta, dumayo para lang sa mga samples na to?
Actually, Davao de Oro is a province na rich in mineral resources. So marami po doon na mga mining site. Parang actually small-scale mining site halos andoon. So it is one of the criteria of the project na maghanap po ng lugar na maraming mineral resources at saka may mga small-scale mining site po.
Ayon kay Alisa, importante na malaman ang epekto ng mga heavy metals na ito sa mga nematodes dahil ang mga nematodes ay kinukonsidera bilang bioindicators o sila yung mga organismo na ginagamit o pinagbabasihan upang suriin ang kalagayan ng kapaligiran sa isang lugar.
Aniya, kung heavily affected ang mga nematodes dahil sa mga heavy metals na napresent sa mining area, posible na may refleksyon at maging reaksyon din to sa mga tao, hayop at mga halaman na nasa lugar.
So according sa research namin, so exposure to heavy metals, naka-lead po siya ng shorter reproduction rate, shorter survival rate din po sa nematodes, which is yung dalawang species po na pinag-aralan namin. So, meaning po nun, shorter din po yung life cycle nila. The Heterocephalus species po, actually decrease po yung number of offsprings niya. While the Cephalobus sp naman po, kahit shorter yung reproduction rate niya, mas marami po siyang anak kaysa dun po sa isang species. So meaning po nun, yung adaptation niya sa stressful environment is magkaiba.
Sa madaling sabi, dahil sa heavy metal exposure, mas umiksi ang buhay at bumaba ang reproduction rate ng dalawang species ng nematodes. Nangangahulugan na sensitibo ang mga ito sa heavy metal. Dahilan upang maging good bioindicator sila upang masabi kung ang isang lugar ay hindi contaminated ng mga heavy metals na maaaring makaapekto sa ibang nilalang na nasa lugar. Pero bukod sa pagiging bioindicators, malaki rin ang ginagampan ng papel ng mga nematodes sa usapin ng decomposition at soil health.
The importance of the nematodes is that they actually help with the nutrient cycling for the plant growth. So they associate with other microorganisms like the bacteria, fungi, so that it could release nutrients in the soil, which can be used for the plants.
Yung mga ganitong bagay na hindi ka pansin-pansin, bakit sa tingin mo na importanteng na pag-aaralan?
I think it would be best po na ma-share sa kanila kung ano yung advantage, ano yung functions nito sa ating environment. Since may tulong naman po talaga siya, so nematodes would help in our agriculture, minerals can, or heavy metals is also important din po sa atin, especially sa Philippines po, kasi marami tayong mga mineral resources. But people should also know and kailangan din po siyang gawing research kasi it could affect the environment and it could also affect the people.
Up next, isang challenge ang hinanda ng Team ExperTalk para sa amin ni Alisa. Kakasaba ko sa hamon ng isang next-gen biologist? Alamin yan sa aming pagbabalik. Alisa, ready ka na ba?
Ready na?
Kailan ka ba huling natalo sa buhay mo?
Hindi pa. Char joke.
Baka ito na ang simula ng pagkatalo mo.
<laughs>
Tanda mo na, Alisa. Ano ka?
Mga ka-DOST Barkada, ngayon naman ay susubukan natin ang talas ng isip, salita, at gawa. <laughs> Kaya naman ngayon ay hahamunin natin ng pangmalakasang challenge itong si Miss Alisa. Alisa, ready ka na ba?
Ready na.
Kailan ka ba huling natalo sa buhay mo?
Hindi pa. Char joke.
Baka ito na ang simula ng pagkatalo mo.
<laughs>
Tanda mo na, Alisa. Ano ka? Third honorable mention. Ikaw rin ay cum laude. Ako naman ay hindi mo na natatanong best escort in 2013. <laughs> Walang ganon. Kaya naman tara, simulan na nga natin ang paglalaro natin dahil ito ang 4 Picks, 1 Word, Biology Edition. Disclaimer mga Barkada, hindi pa namin to nakita at ngayon pala namin makikita kung ano yung mga pictures na lalabas dito. Kaya naman, kayo rin, makisagot sa amin. Paunahan lang to, kaya naman, 1 DOST for you, taas mo lang. Paunahan lang, mapindot ang, yan, ang buzzer. Ang ring, ang bell, ang bell.
Eto lang.
Easy round! Go! Ako muna.
Sige.
Earthworm. <laughs> Nakakalkal na ako ng earthworm.
Earthworm.
At yung huli ko nga earthworm na nakita, alam mo kung ano ginawa ko?
Ano?
Experiment. Dahil amin sa scientist, ginanyan-ganyan. Huli. Okay, round number 2.
Ako ba? Nauna?
Ay, kaya.
Fungi?
Yan na nga lang yung alam ko eh. Hindi mo <laughs> fungi. Tama ba ang fungi?
Fungi.
Tama. <laughs> Joke lang.
<laughs> Yun ba yung pag may mga sweat sa ano, in between sa...
<laughs> Iba yun. Oo, yan yun. Kaya naman i-check na ang mga pa.
Parang hindi naman.
<laughs> Hindi ba yun? Iba-iba fungi yun. Wait lang, alam mo dapat si 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oh. Bacteria! Bacteria! Ay!
Tapos si Ma'am.
Ano?
1, 2, 3, go!
3, go.
Bacteria.
Okay, ang bacteria na yan ay <laughs>
Ano? <laughs>
virus.
Oh, galing.
Yes, oo. Okay. Ang virus, may iba't ibang klase rin ng virus, tama ba?
Yes. Mollusk? Yes.
Mollusk?
Yes.
Ah, ano naman yung mollusk?
Mga ano, yung mga snails, slugs.
Ah, yun ang mollusk.
Yes. Yung average round.
Ang next naman natin ay average round. Multiplication. <laughs> Ano yan?
Molting. Molting ba?
Molting.
Oo, kasi may ano, yung parang Sa snakes, na skin.
Ah! Konting commercial mga ka-DOST Barkada. Ang molting process ay ang natural na proseso kung saan ang mga hayop tulad ng mga insekto, ibon at ilang uri ng reptile ay nagpapalit ng kanilang balat o balahibo. Ito ay nangyayari dahil sa kanilang paglaki o kung ang isang organismo ay kinakailangang magbago ng hugis. Halimbawa nito, ang ahas, hermit crab at iba pa. Biome? <laughs>
Microbiome. Tama? Oo.
Weh, kinuha mo lang sa akin yun eh.
Tama! Yeah, oo.
Microbiome eh. Microbiome.
<laughs> Microbiome.
Ano naman yung microbiome?
Sa ano ata yun? Sa mga microorganisms mo sa loob ng tiyan. Something like that.
Ah, okay. So malalaman natin yan. Buksan ng tiyan. Ah, buksan ng tiyan.
Sige nga.
<laughs> Okay.
Xylem.
Silent?
Yes. Part siya ng cell structure ng plants.
Oh.
So, mostly on ano siya eh, transport of water.
Okay. Okay. Ang galing. Alam niyo yun? Hindi ko alam yun eh. Up next, after kulitan, mas kilala natin si Alisa at ma-inspire sa kanyang kwento. Sa pagbabalik yan ng ExperTalk. Si Alisa ay lumaki sa Bohol kasama ang kanyang lolo at lola. Dito maaga siyang namulat sa laki at yaman ng ating kalikasan, na naging dahilan upang magsimula ang interes niya sa mga halaman at hayop na nasa ating kapaligiran. Pero gusto ko lang malaman, bata ka pa lang ba, mahilig ka na talaga sa science?
Siguro or somehow oo. Since I grew up with my grandparents sa Bohol and then na-open up ako dun sa nature. So, mag-isa lang kasi ako na bata doon, so wala akong kalaro and then I just play with mga tanim ng mga lola ko, tumutulong ako sa pagpapatubo ng mga seedlings nila, sa maliit nila na farm. So, somewhat na-open up ako sa mga plants.
Pero bukod sa kagustuhan ma-uncover ang sikreto ng kalikasan, pagmamahal sa lolo niyang may sakit ang nagtulak sa kanya upang pasukin ang mundo ng biology, na nooy nakikita niyang daan upang makapasok sa medisina.
Ano yung naging inspirasyon mo? Bakit doktor yung gusto mong tahakin that time?
Yung grandfather ko po kasi, may sakit siya. Step-grandfather ko actually sa Bohol. May sakit siya. So, parang at the young age, elementary kasi ako nun. So, gusto kong parang ako yung gagamot sa kanya in the future. But unfortunately, hindi na po siya umabot. Namatay po siya nung undergrad ko po.
Namulat siya sa lawak ng kanyang kurso at na-introduce sa research na unti-unti niyang minahal at ngayon ay pinagpapatuloy.
Actually, gusto ko po talagang mag-proceed ng medicine. I really want to become a doctor someday. But then, nung nag-BS Biology ako, nagka-interest ako sa research, na-open up yung mind ko at saka sa mga vast possibilities in the field of biology beyond medicine. So, that's why I love research right now. And then, na-pursue ko na po siya through my master's. And then, hopefully, I could also have my PhD soon.
Oh, exciting.
Yes.
At least doktor ka pa rin, di ba? In your own ways. Naging research.
Yes. Doctor in research naman.
Doctor in research naman. Kaya naman sa kanyang pagsusumikap, ang research niya patungkol sa nematodes ay naipublish na sa Philippine Journal of Science, isang scientific journal na pinublish ng Department of Science and Technology mula taong 1907 upang magsilbing plataporma ng mga researcher upang maibahagi ang resulta ng kanilang mga pananaliksik. Dito makikita ang mga notable at best research sa larangan ng science and technology na makakatulong upang mas lumawak pa ang ating kaalaman sa biology, chemistry, physics, at iba pang field of science.
I was really grateful po nung na-accept kasi ilang buwan din po yun na pagsusulat and pag-revise. So, grateful po ako kasi nasuklian po yung dedication and hard work ko sa research. And then, yung ano rin po, yung passion ko parang mas nadagdagan siya kasi na-publish na siya yung first ever na work ko na ako rin po yung first author. So, in this research po. And then, beyond that personal satisfaction naman po, also, mas naging masarap sa pakiramdam na na-publish siya since may mga tao kasi na tumulong. So, mas naging nagbunga yung mga tulong nila, yung sa scholarship grant ko, sa mentors ko, and then also the institution.
Sa pag-abot na ito ng kanyang pangarap, baon niya ang suporta ng kanyang pamilya, gayon din ang suporta ng Department of Science and Technology para sa mga tulad niyang may natatanging talino at interes sa agham.
Masaya yung family actually kasi financially hindi kami stable na family. So nakatulong talaga siya. And then I was very glad, especially my parents, nakapasok po ako sa DOST. Kasi dream ko talaga na makapasok sa DOST since hindi nga kami financially capable na mag-send ng anak nila sa college.
Kaya naman magmula sa undergraduate hanggang master's ni Alisa, isa siyang certified scholar ng agham. Pero bago mo malaman, Alisa, na nakapasa ka sa DOST, sa tingin mo ba yung pagpupursue mo ng biology parang imposible ba siya para sa'yo? Or talagang gumagawa ka ng mga ways para talagang makapag-aral ng biology? Kasi di ba na-mention mo sa akin na when it comes to financial, medyo struggle talaga sa buong family nyo na mag-pursue ka ng college.
Siguro hindrance siya, but plano ko na po kasi noon na pagka-college ko, I will be working, so magiging working student po ako. So kahit siguro naman hindi ako kaya pag-aral ng parents ko, I can find a way naman to pursue kung ano po yung gusto kong degree.
Bakit gusto mo talagang makapag-aral ng college?
Diploma po kasi talaga yung importante nowadays. So kahit po may skills ka, kahit may diskarte ka, pero wala ka namang diploma. So minsan, hinahanapan ka. Actually, andun yun always sa qualifications eh. Bachelor's degree, ganun. So diploma po talaga para sa akin.
Up next,
Sa mga kabataan na gusto ring i-pursue yung science and technology, and especially yung biology na courses, learn to find a way na magawa mo yung kung ano yung gusto mo.
sa ngayon, kababalik lang ni Alisa mula sa isang research conference sa Vietnam kung saan naiuwi niya ang first place para sa oral presentation. Patunay ito na kanyang dedikasyon sa kanyang larangan. At sa kanyang pagbabalik, ipagpapatuloy niya ang kanyang tungkulin bilang research assistant sa Mindanao State University Iligan Campus para sa Nematodes Research. Sa tulong ng kanyang mga mentor at colleagues sa universidad, habang pinaghahanda naman niya ang kanyang pagpasok sa doctoral studies.
Well, the university is very supportive in providing a facilitative environment to our researchers. In fact, we have PRISM that is really dedicated to research, where faculty and students can go there and do their research. So MSU-IIT supports this kind of research by providing funds. We have this internal funding For faculty members and researchers. We also provide funds for our students if they wish to present their research to conferences, and we are very active in looking for foreign partners, partners that can work with our students and faculty.
Ayon kay Dr. Joey, ang pagsuporta sa mga tulad ni Alisa ang isa sa nakikita nilang paraan upang makagawa ng mga data at research-based solution sa mga problemang kinakaharap natin sa kasalukuyan.
For those who wish to aspire to become scientists or biologists in the future, if you look around, you can always, or you can see a lot of environmental problems. And if you wish to be part of the team that can address these environmental problems, probably you can consider MSU IIT as your institution or university.
Sa mga kabataan na gusto ring i-pursue yung science and technology, and especially yung biology na courses, go for it. So, hanapin mo yung passion mo. So, learn to find a way na magawa mo yung kung ano yung gusto mo. So, there are a lot of ways naman na makakapag-aral ka kahit there are financial hindrances. So, seek help. Huwag kayong matakot na mag-ask ng tulong sa ibang tao. Especially if makakabuti naman to sa'yo. Hanapin mo kung anong field ng biology yung gusto mo. Kasi there are a lot of fields in biology. So, hanapin mo kung ano yung gusto mo, ano yung love ng puso mo, and then make it your inspiration to pursue kung ano yung magiging profession mo in the near future.
Sabi nga sa isang kasabihan, if we understand the worm, we will understand life. Tulad ng nematodes, maliit man at madalas na hindi napapansin, ay may mahalagang papel naman sa ating kalikasan. Ito ay paalala sa atin na kahit sino o anuman tayo ay may malalim na kahulugan at may koneksyon tayo sa ating kapaligiran. Ako po si AJ Castro. Samahan niyo ako sa susunod na linggo na hanapin ang mga next-gen experts sa buong Pilipinas. Dito sa ExperTalk.